15 minutes bago mag 5 o'clock, mga ka-guys, ready na ang gulayan ni Kuya AG and napatay siomay og daghan pud tag mga tinapay. Naatay tinapay nga binisaya, napud tay bread box na pinakalami gyud. And ang atong gulay, guys, kahit ginagmay basta kanunay. <laughs> Di lang gid siya makanunay pag Monday kay sarado ang suki nako ang ginapalitan. So gawas ta dito para ma-update ta sa mga presyo sa ating mga gulay. Tagalog pala. <laughs> Kalat-kalat pa dyan, guys, kay may ano pa, may gawain pa si Kuya AJ dyan, oh. Hindi pa nagawa. Kasi kanina na busy ako sa tawag nito, DOH, kasi schedule na naman ni Kuya AJ para sa ating water testing sa tubigan. So andoon ako. Doon ako sa tubigan sa DOH. Hindi siya literal DOH talaga, guys, ha. Ano lang siya. Ang Mindanao water testing kasi is nasa compound ng SPMC and under po siya sa supervision ng DOH. Actually, <clears throat> ang mga ano doon, ang mga staff doon is ano talaga, sa DOH talaga naga tawag nito, naga-report. <clears throat> Pasadahan ko rin pala, guys, itong aming extension. Sinarhan namin yan siya sa mga hindi pa nakakaalam kasi ito dapat yung bungad niya ito. So temporarily sinarhan namin at saka may mga stocks dyan, may mga display at saka ito yung ating mga pa mercury drug. Inano namin dito, binalik namin dito yung ating pa mercury drug kasi kung doon hindi siya ma-display lahat. Kaya andyan siya, yung ating mga pa-alcohol, mga pang skincare, pulbo, mga deodorant, mga lotion, mga colognes, at saka mga haplas, mga panghaplas sa atong <clears throat> mga customers na mga matured. <laughs> Hi guys, kaway-kaway sa vlog. <laughs> Ayan. So ito, balik tayo, guys, sa ating mga school supplies andyan sa ilalim. Ang ibang school supplies natin is andoon sa loob. So basta may mga ano tayo dito, meron tayong mga stickers na pangbata, meron tayong mga laruan, and meron tayong mga pa-hardware dyan. <laughs> Pa-hardware ha. Yung iba namin mga pa-hardware tulad ng mga padlock at kung ano-ano pa is andoon din sa loob. So kung may maghanap, meron tayong maibigay. Saka ito yung ating mga pa 1.5.
Mga tubig at sa mga tissue, nagkadaiyang tissue na guys, mga table napkins, mga kitchen towels andyan. Sa taas, andoon yung ating mga shampoo. Iba't ibang shampoo yan papunta doon sa dulo ng walang hanggan. <laughs> Doon sa next na ano, sa next na bitayan or sa next na hayhayan is sampayan pala is mga powder na detergent, mga panglaba. Nagkadaiyang mga matang sa sabon nga panglaba. And dito sa kabila, andito yung ating mga sitsirya. Mga sitsirya na nililigpit ni Kuya AJ every night. At saka binabalik natin dyan every morning para ma-safe keep, ma-safety siya. And andyan sa baba yung ating mga tuyo. Mga tuyo at mga sago. At saka itong yung ating mga corn bits, mga tatos andyan. At saka dito na finally ang ating mga gulay. Ayan, ang ating mga gulay, fresh na fresh, mga nangingintab na kamatis. Pero start tayo sa ating pricing dito sa ating chayote. Ang ating chayote is pwede nating ibenta ng per piraso, hindi siya kinikilo ha. Dito sa Davao, hindi po kinikilo ang chayote. Iwan dyan sa mga lugar ninyo, paki-comment na lang po kung tinitimbang ba yung mga chayote sa inyo. Kasi sa amin, pira-piraso po ito binibenta. So kung mabili mo siya ng 8 pesos sa palengke, pwede mo siyang ibenta ng 12 pesos dito sa atin sa retail. So si ano ngayon, <clears throat> si ahos ang next. Si ahos is hindi po masyadong kamahalan. So binibenta natin, nire-retail ni Kuya AJ ang ating ahos ng 160. 160 po ang retail natin sa ating ahos. Ang ating white onion is di hamak na mas mura siya sa sibuyas pula. Ang ating white onion is nasa 130. 130 ba dyan, me? 130. At saka ang ating sibuyas pula, 190 po ang kilo ng ating sibuyas pula. Ang ating atsal is nasa 180 ang atsal media, me.
170.
170. Oh, mura na si atsal ngayon, hindi kagaya ng mga nakaraang mga buwan na abot yan siya ng 300. <laughs> Si kamatis medyo may kamahalan pa rin. Mga ilang pamilya na ni Kuya AJ na mahal pa rin si kamatis. So si kamatis ibenta natin ng tig 90 pesos ang kilo. So 9 pesos ang per gram. At saka itong si espada, sili espada is nasa ano lang ito, nasa 160, 150. At saka ang ating Kalabasa na maliit siya pero ang ganda oh. Tingnan mo ang kulay ni kalabasa. Super ganda. Minsan lang si Kuya AG mamili ng kalabasa. At kung mamili man ako, kailangan maliit lang para maubos din kaagad. Kasi si kalabasa is ano po, mabilis po siyang masira. Unless, kuhaan mo siya ng ano, kuhaan mo siya ng buto at saka ilagay mo sa plastic, parang i-ano mo siya, i-vacuum at saka ilagay mo sa chiller para matagal siyang masira. At saka ang ating malalaking mga patatas. Ang ating patatas sa ngayon guys is binta ko ito ng 150. 150 ang kilo kasi malalaki siya guys. Ang kapital noon nito doon is 100 plus din. Itong si ano, si carrots is mahal din ito. <laughs> Mahal din ating carrots, nasa 140 ata ang carrots natin. <clears throat> Ang ating ano, ang ating tawag nito, pipino is nasa 70 pesos po ang kilo. So benta natin ng 7 pesos ang per gram. At saka si luya, luya po is luya sa Tagalog is medyo mura siya ngayon. So benta lang natin si luya ng 140 ang kilo. So 14 pesos ang per gramo. Si ano naman, si okra na maganda, mahaba at saka fresh na fresh is benta lang natin si okra ng 90 pesos ang kilo, 9 ang gramo. At saka ating Chinese cabbage is 80 pesos, 80 pesos. Itong si beans, Kentucky beans or si Baguio beans is nasa ano lang ito, nasa 80 pesos, 80 pesos. Pati si talong natin guys na malalaki at saka makintab is binta lang natin ng tig 80 pesos. Magtaka kayo guys, bakit mahal ang gulay ni Kuya AG? Kasi retail price po yung binibigay ni Kuya AG at saka hindi po si Kuya AG wholesaler ha. Take note po, hindi po si Kuya AG wholesaler. Kaya ganyan po ang presyuhan ni Kuya AG. And dito din sa amin is mahal talaga si gulay. Baka magtaka kayo mga taga ibang lugar, bakit mahal ang benta ni Kuya AG sa ating gulay? Is mahal talaga ang gulay sa ngayon. So ang ating, balik tayo dito. Ang ating gabi or karlang, karlang ito sa amin, sa Bisaya talaga sa amin is bisol. Bisol ito sa aming bukid at saka dito pagdating is nagiging gabi at karlang na siya. <laughs> So binta natin ito ng tig 70 pesos ang per kilo. At saka si repolyo is tig 90 pesos si repolyo no? 90, 80. 90 pesos ang ating repolyo at saka ang ating sibuyas dahon is nasa 130 ang per kilo. Mahal si sibuyas dahon ngayon guys. Pero sige lang, gwapa pa man pod. Ana.
And ang ating kalamansi na gamit na gamit talaga sa aming bentang siomai is nasa 7 ang gramo, 70 ang kilo. Ayan, so wala na bang naiwan? <laughs> Wala nang hindi nabanggit. Lahat po is na-mention ni Kuya AJ. And that's all na lang muna for today kasi alas 5 na ang oras. And busy na rin si Kuya AJ. Shout out, kids. Kaway-kaway sa vlog. <laughs> Si Kits na maganda at matalino. <laughs> Ayan po. And bye-bye muna for now. God bless us all, guys.